Taong 2024 nang una kong mapansin yung mga minivan dito sa Pilipinas. Sobrang cute at compact ng itsura niya. Yung tipong mapapalingon ka pag nakita mo siya sa kalsada. Hindi ko alam pero sobrang na-inlove talaga ako sa itsura niya. Based on my research, yung mga DA64 models na nakita natin na minivan dito sa Pilipinas ay pumasok ng mga around late 2000s. At simula noon ay sunod-sunod na yung mga naging pag-import ng mga negosyante from Japan going dito sa Pilipinas. At mas lalo pa ako nagkaroon ng interest na makita ko yung mga vlogs ni Boy First Time at Mayor TV. Simula nga noon ay nangarap na ako na magkaroon ng ganyang sasakyan. Kaya ngayong araw ay samahan niyo ako sa aking journey ng paghanap ng minivan. Kaya tara, samahan niyo ako sa adventure ko. Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So today is the day na magtitingin tayo ng minivan and nagbabalak din kasi akong bumili. So today kasama natin ang aking manager.
Go.
So kasama yung mga pamangkin ko tapos yung asawa niya. Shout out, shout out. Titingin kami ng minivan and samahan niyo lang ako for today's video. So parang episode 1 na rin to ng paghanap natin ng minivan. Pero syempre titingnan ko muna, 'di ba? And titingnan natin kung ano yung mga makikita natin today. So nandito tayo ngayon sa may Cavite and dito lang kami mag-iikot. And titignan natin kung may makikita ba tayong minivan dito sa may bandang Cavite. Actually, nag-research na rin kami kagabi. May pupuntahan kami ngayon. So tignan muna natin kung meron silang available na minivan or kung magkano mapubuo, kung ano-ano nga ba yung mga parts or kung ano-ano nga ba yung mga makina, ano ba yung details. Sa totoo lang, wala pa akong idea sa mga minivan. May mga konting ano lang ako pag-research na ginawa. Pero ngayon malalaman natin siya today. So samahan niyo lang for today's vlog. Let's go. Nandito tayo ngayon sa anong ano to sir?
FC Cars Minivan Manila.
FC Cars Minivan Manila.
Yes po.
Kaso nga lang, medyo may alas tayo kasi nga parang sobrang dami na kasi nagpapagawa sa ang dami na sir, no?
Loaded. Opo, yes. Yes po. Sa ngayon kasi hindi muna kami nag-a-accept ng mga orders. So nakapokus talaga kami doon sa mga releasing. So priority natin yung mga kailangan tapusin ng mga units.
Ito sana yung dalawang unit nila na may ay, kaso wala to sir, may kumuha na to.
Yes, Papa. Ito DA17W tawag dito.
DA17W to, tapos yung isa
DA64V.
DA64, DA64B, ito.
Yan yung ating DA64V.
Tapos ito DA17. So, yung price na ito nasa 230 sir, no?
Basic 230 yung base model. Yung basic setup.
Basic setup 230, tapos ito
Basic setup ng ganito, modelo kasi to nasa 430. Yung DA17W. So wagon kasi to.
oh.
Dual automatic sliding door naman to, sir.
Ayun, sayang nga lang ang medyo sobrang dami lang talaga nagpapagawa sa kanila kasi yun nga, naghahanap talaga kasi kami medyo maayos. Tapos pakita ko sa inyo yung dashboard kung gaano kaayos yung gawa nila. Ayun, no.
Kung makikita ninyo, oh, hindi pa kasi tapos to, pero kung makikita ninyo, kung na-compare ko siya sa ibang builder kasi medyo halata yung pagkahiwa-hiwa.
Actually, hindi pa tapos.
Dito medyo malinis talaga yung ano, makikita ninyo. Ayan, no.
Tsaka yung texture nung ano, hindi na bago, may ano siya, crack finish.
Yung texture ng ano, malinis. Yun nga, ang ganda, sir. So yun, mag-iikot-ikot lang kami dito ni sir.
But
Sir, ano ba pinagkaiba ng DA17 sa DA64? Kasi wala pa talaga total idea sa ganito.
actually, ang DA64 kasi, ang DA17W, ito yung pinaka-latest model ng mga minivan sa Japan.
Oh.
Pagka DA64, mas maliit siya ng konti, K6A engine naman yun. Itong ating DA17, ito yung RO6A engine. So, mas ano siya, until now, ito pa rin yung ginagamit na makina ngayon sa mga minivan sa Japan.
Oh.
So, latest, RO6A.
Okay. Latest. So yun nga lang,
So, ayun nga, ang pinagkaiba din natin dito, yung mga features niya, katulad nito, mga push, ano na siya, push button, keyless entry, so, automatic, dual automatic sliding door tong variant na to.
ayun, automatic na. Ganda, linis nga ng pagkano nila. Ilang percent na siya, sir?
Ito ay nasa 90 na. 90% panel.
Malinis talaga yung malinis yung gawa nila. Tsaka sa kanila natatanggal.
So, kapag
Eh kasi sa iba buo.
hindi, ito naman, ang purpose kasi namin dito, kaya sinabi siyang back to stock. So, yung totoong dashboard niya, binalik pa rin natin yung itsura. Katulad nito, yung, wala man siyang airbag.
Oh.
Airbag kasi yung dating nakalagay dito nung nandito pa to.
So yun mga tol, hindi ko na rin kasi siya <laughs> masyadong na-cover kasi ang dami rin naming na itanong kay sir na ano, ring regarding nga sa minivan. Kasi nga, di ba, zero knowledge din talaga tayo sa minivan. Eh, ito yung mga sample na ginagawa nila. Yan. Yan, ang dami. So ngayon, at least kahit papaano, nakakuha na tayo ng idea regarding sa minivan.
Insulator, oh. Yung insulator.
Sa? Ayan pala, yun ang sample ni sir. Ayan, kinakabit na ng insulator, yung roofing.
Yung roofing nila.
Ayan. So, sir, thank you pa. Thank you po. So, ayun mga tol, bali. <laughs> Hanap pa tayo dito sa Cavite. Ayun, may mga minivan sila dito. Ayun, oh. Dami, oh. So, hinahanap pa tayo. Pasensya na kasi hindi ko masyadong na-cover yung ano, vlog. Kasi ang dami naming natanong tapos hindi ko na rin na-on yung camera. Pero ang bait ni sir, na-entertain tayo kahit hindi na sila nagagawa or nag-accept ng gawa dahil sobrang puno na nila. So, yun, let's go. So, nandito tayo ngayon sa may Dasma mga tol and check natin yung mga unit dito. So, paalam muna tayo kung pwede mag-vlog. <laughs> Since hindi nga tayo pinayagan mag-vlog, eh, papakita ko sa inyo yung mga konting clips sa mga available units nila and sobrang dami at malulula kapag nandito ka. Yung price range nila, pag assist mo kinuha, nag-range sa 105 to 180,000. As is yun yung kumbaga not converted. Then may nabasa pa ako na every Wednesday is naka-sale sila. Kaya punta na lang kayo dito at mamaya ipapakita ko sa inyo yung address or kung saan shop ito sa Dasma. So ayan guys, bali tapos na kami tumingin. Actually medyo, I mean, hindi sila kasi nag-allowed na mag-vlog pero ito yung mga unit niya eh, no.
Yan. Dito yan sa may ano, dito yan sa may Dasmariñas, Cavite. Ilalagay ko na lang yung ano, yung pinaka-address nila. And sobrang mura rito kasi may napili kaming unit. Kumbaga, pipili ka ng unit na hindi pa finish. Nasa may pinakamababa ako nakita, nasa 105 minivan na siya. Tapos yung napili ko nasa 125,000 DA64W na turbo, tapos automatic na rin ata. And kung gusto mong mai-finish lahat or yung talagang complete setup, lahat nako-convert na, may kulay na lahat, dadagdag ka lang ng 120,000 pesos, so 245,000. Then just in case sa pag kinash mo, hindi mo siya i-down, may discount siya na 10,000 pesos. And ilalagay ko na lang dito yung ano, yung pinaka-address nila para just in case pwede nyo siyang puntahan. Jan Japan First Service. Ito yung ano niya. Ayan, yan yung pinaka-shop niya. So hindi lang kasi ako nakapag-vlog kasi bawal daw kasi mag-vlog sa loob. Pero yun, ito yung mga unit oh, may mga unit sa labas oh. Yan. Ang dami. Sa totoo lang medyo mura talaga sila kasi may mga ano sila, may mga pa-sale sila tapos mga discounts pag nakakash ka. And yun, puntahan nyo na lang siya. Hindi ko na kasi masyadong nakuha na ng details since hindi nga pwede mag-vlog. So proceed tayo sa ibang minivan. So yun mga tol, bali may tinitignan ulit tayo dito sa may bandang ay silang Cavite. Tapos ito yung unit DA64 DA64W to sir. DA64W ito siya. Yan. So ano pangalan niya sir? Mark. Sir Mark, kasama natin si Sir Mark. Binibenta rin niya itong DA64. Magkano niya binibenta to sir?
240 din.
So 240,000, negotiable pa naman siya. Ito yung unit yan. DX64W. Sir, may tanong lang ako. Actually kasi zero knowledge kasi kami sa mga minivan. Ano po yung pinagkaiba ng D64W sa D64V?
Non-turbo. Ah, turbo lang po.
Ah, turbo. Turbo lang talaga siya. So usually sir, may mga na-experience na kayo na pinasok di ba sa Lalamove? Ah, yun, pinasok nga sa Lalamove. So ito yung unit mga tol. So 240,000 negotiable siya. Ayan. Ayun na, maayos. Maayos naman loob. Ayan o, makikita ninyo. Ayan. So may na-experience na daw si sir na pinapasok sa Lalamove yung mga minivan. And yan, may isa pa siyang unit nandun. Ayun, mamaya check na lang din natin.
Ah, ganun din ang presyo niyan.
So 240,000 ito mga tol, non-turbo.
Non-turbo.
Ayan o, ito.
Pero ang makina niya po ay
Sir, okay lang ilagay din natin number mo just in case baka may bumili rin na isa. Ito yung number nila kung gusto nyong bilhin mga tol ito. So maayos naman yung ano niya. Ayun, ang ayos ng unit oh.
Yun. Ito yung grill. Ayan. Maayos naman yung yung dashboard yan. Malinis naman. Ayan o. Makikita ninyo. Tapos sobrang luwag nung likod. Ayan. Maayos din. For your reference, 5'9" ako. Ganito yung ano na. Ganito yung... Na-adjust pa ba ito? Hindi na. Ay no, na-adjust pa. Pero ito na yung laki niya. So yan. Tapos, ayan, kung makikita ninyo. Sakto lang din sa akin. Kunyari sa ano ko. Tapos, yan. Naka-captain seat na siya. Meron siyang, ay, I mean, meron siyang ano, armrest dito. Makikita ninyo. And ito, saktong-sakto lang talaga yung ano. Yung ano, no?
Ah, yung gas. Yun yung inayawan ng Japanese kanina.
Yung gas. Okay.
Pero konting apak mo lang, kuha mo na yun.
Sa pangilalim na, meron din. Dito. Anong ano, ganito, sir?
Halos lahat matitigas ang, yung iba, pati nga yung mga manual, pati clutch ang titigas.
Oo. Oo. Sa mga parts sa pangilalim, meron naman na makukuha na.
Sa Shopee, meron din. Shopee, Lazada.
Ganito nga ang build nila, ano, no? Sorry. Ah, ang dali lang niya yun, ano.
Ah, kaya lang yung ano niya. Ayan, napansin niyo yung manibela.
Oo nga, may ano siya, sir.
May parang may gabdil na <laughs> ano, may...
Pero ano na to, electronic na to.
Oh, EPS naman yan.
Malilito pala kayo kasi kabilaan yung ano niya. So pag turbo, sir, o ano talaga, mas maganda ang turbo. Pero kung sa consumption ng gas,
Ah, mas matipid ang non-turbo.
yung non-turbo.
Ah,
Pero kung sa atakan, turbo ka.
turbo na.
Pero ito na yung
So yun mga tol, bali na try ko na mag-drive ng minivan. And so far okay naman.
masyado akong matangkad para dito.
Pag turbo talaga maganda, nagbibigay din talaga siya. Pero syempre don't expect na dun sa mga makina, yung malalaking makina like mga 1.6, syempre ito 660cc, yung atak niya talagang ibibigay naman niya kung turbo yung ano.
Para ako naka L3.
Ayun o. Tama, yung height pala ng kuya ko nasa 6 feet ka ba? So pag 6 feet ka, ganyan yung tsura mo, mukha kang ponggok. Ayan.
Ito.
Yung sa legroom, okay naman.
2,000 RPM, okay.
Pwede mo yung isagad daw. Pero sa totoo lang, sobrang komportable niya. Pag dinrive mo siya, sobrang komportable. Kasi maluwag nga. Yung harap likod. Ayun. Ito yung likod. Ayun, hindi masikip. So, ang luwag ng mga Japan cars din talaga. Sa atak, ano masasabi mo? Ito, V8 kasi yung ano na ito, yung paa na ito eh.
Tanga.
Tanong natin kung ano. Anong masasabi mo sa atak?
May response naman, okay naman. Pero kailangan mo ano talaga.
May
Iba yung hatak syempre dahil 600cc lang to eh.
Oo.
Pero kumbaga may palo, may palo.
Oo.
Tsaka hindi hirap akyatan, akyatan to.
Coming from ano, V8 na paa. So, tapos yung aircon, malamig yung aircon. Ayun o. Sobrang lamig ng aircon. Malamig yung aircon.
Sa likod, ang tanong.
Sa likod, kamusta? Umaabot? Naramdam nyo?
Ayun. Kasi walang aircon sa likod. Diba usually yung mga nagmi-minivan, meron silang electric fan.
At least kaya ng akyatan, pwede ba?
Pero kaya nang akyatan kasi nandito kami banda sa may silang. And packet na to ng Tagaytay. Tingnan niyo naman.
Oo, tapos kakain na tayo dito.
Hindi siya ganun <laughs> kahirap umakyat. So yung builder pala nito, yung pinag-inquire natin na hindi pwede mag-vlog sa may Jan Japan Cars ata yun.
<laughs> 200.
So ito yung build niya. Yan. So nga pala guys, para sa may mga idea sa minivan, i-comment nyo na lang ba at least kahit paano magkaroon tayo ng mga idea regarding sa minivan.
Ang busina nasa loob.
Kasi wala talaga, zero knowledge talaga tayo sa ano. Nag-uumpisa pa lang talaga tayo magbili or magkaroon ng kaalaman sa pagmi-minivan.
Kaya nga. Nasa loob ang busina.
Likod niya mga tol, sobrang luwag. Pwede pa tumatupi. Tapos, eh no, sobrang laki rin ng ano. Pwede siya pang camping ano. Ganda pang camping. Ano, kaya may chargeran sila rito. Ano, pwede sigurong paganahin yan. Tapos, yan, ganda rin talaga ng minivan. Maganda pang all-purpose talaga siya. DA17B ito.
Pag di, ano yun, sir?
Ayun o. Non-turbo siya pero mas updated daw yung makina kaysa dun sa turbo. Ito yung loob.
Ah, maluwag.
Hindi siya,
Parang maluwag to.
ha?
Ayun o.
Parang maluwag.
Hindi, mas ito nasisikipan dito kasi yung setup nito medyo
Hindi, ito. Ito sa space ah.
Ah, ayan. Ayan yung itsura niya.
kasi nandito na handbrake. Tingnan nyo ang start.
Ang pinagkaiba ng DA70 ay yung non-turbo. Yung salamin niya hanggang dito lang. Kasi ito binalak lang to. Ayan o. Tingnan niyo. Nakita niyo. Ah, I'm not sure. I comment yun lang sa baba.
May nakuha pa ako 300.
Tapos, ano pa pinagkaiba niya dun, sir?
Ito, high roof. Taas yung roof.
Yung roof. Ah, mas mataas nga roof na ito. Mas mataas yung roof na itong non-turbo.
High roof kung tawagin.
DA17B na non-turbo. Mas mataas yung roof. High roof siya. Ayun o. Ang taas ng roof. Tapos, okay. Ayun, may mga bulutong na yung pagka-build niya.
Pero mas center sa
Pero ayos din eh, no?
Oo, kasi double. Mas maganda double.
Tapos, sa luwag din. Makikita ninyo.
sayang gas mas center sa para sa kanya.
So, ito yung DA17B na non-turbo, pero mas updated daw yung makina nito. Pero parang mas gusto ko yung turbo. Kasi yung pagka-build ng ano nito, saktuhan lang din yung sa dashboard niya. Pero luwag niya eh. Oh. Kaya makikita na. Luwag, sobrang luwag. Oh. Yun, ganun lang naman din. Pero ang maganda lang dito yung high roof siya. Ayun, makikita ninyo, high roof. Yan, ito yung pagka-high roof niya.
Yeah, hindi ko na masyadong ano to, titignan. Pero all goods na. So ayun mga tol, bali tapos na natin ano, makita yung tawag dito yung minivan, and sobrang saya kasi nakapag-test ride na ako. First test ride natin ng talagang pabili. Kasi yung mga test ride natin sa mga tropa lang natin na hindi natin talagang bibilin eh. Pero ngayon, gigigil na ako kunin. Let's go! Tapos yan, okay naman, pag yung mga tapos yun, ang system mo, yun, na-test ride na naman. Yung turbo, hindi na namin tinest ride yun ng turbo kasi syempre baka ano rin, ganun din naman. Pero yung turbo nga, sa hatak, yun nga, ibibigay din naman niya sa'yo, kaso nga lang, hindi mo pwedeng i-compare dun sa mga matataas na CC or sa mga matataas na makina. Pero kung sa comfort, maganda naman yung comfort. Siguro baka dito ko na rin siguro tatapusin yung episode 1. Para sa mga veterano dyan sa mga minivan, i-comment nyo na lang, baka may mali ako nasabi or else kung may mga idea kayo kung saan kami pwedeng tumingin, i-comment nyo na lang dito sa baba. And maraming maraming salamat. This is the episode 1 ng ating minivan series, and maraming maraming salamat. And this is SHEEPVLOGS. See you in the episode 2 of our minivan. Sana makabili na tayo sa episode 2. Peace out.
Can't let you go, baby. I can't.